Pinaplano na ng Department of Science and Technology na magsagawa ng clinical trials para sa dinedevelop na 3D printer na ang piniprint, buto. May mga pros and cons ang paggamit ng artificial intelligence o AI, pero ito ang isang okay ang plano ng mga Pinoy researchers na gamitin yan sa pagbuo ng bone tissue gamit ang 3D printer. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Sa umuusad na teknolohiya, level up na rin ang gamit ng Artificial Intelligence o AI. Samahan mo pa ng modernong 3D printing. At ang mga yan, pinag-aaralan ng mga Pinoy researchers para makatulong sa pagpapabuti ng healthcare sector ng bansa. Sa panahon ngayon, mahal at mahirap magpagamot, lalo pa kung aksidente na may tama sa bahagi ng iyong katawan. Pero sa tulong ng AI at iba pang teknolohiyang tulad ng 3D printing, matutugunan na raw ang mga problemang yan. Halimbawa na lang pag naputulan ng buto.
Ngayon, pwede na kayo mag-print in 3D kasi three-dimensional siya ng mga materyales. So ang inaral namin ay bone scaffold, yung pamalit sa buto pero para lang matulungan yung buto na mag-grow din or mag-repair ng sarili niya.
Tinatawag na bone grafting ang pag-oopera at pagpapalit sa nasirang buto sa bahagi ng ating katawan. Karaniwang mahal ang gastos sa ganito at kailangan may donor pa o kung wala niyan, kukuhaan ka ng buto mula sa ibang parte ng iyong katawan. Pero sa tulong ng pag-aaral sa AI at 3D printing katuwang ang DOST Philippine Council for Health Research and Development, darating ang panahon na abot kaya na ang bone repair at mas efficient pa.
In terms of cost, potentially mas affordable din siya kasi ang 3D printing technology ay nagiging affordable na sa ngayon. Yung mga machinery for that.
Nagsimula ang pag-aaral nila nito lang 2023 sa tulong ng India-based researchers na tumututok din sa 3D printing technology. May mga modelo na sila ng bone tissue scaffold na polymer-based o di kaya'y gawa sa bioceramic material. Compatible ito sa buto ng tao at makakatulong mag-regenerate ng bone tissue para sa na-damage na buto sa ating katawan. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang research and development stage para sa 3D printing ng buto at ang nakaka-proud, puro grupo ng mga Pinoy researchers ang gumagawa niyan. Goal nila ngayong taon ang clinical trials bago ang human application at mas masuri pa mula sa mga ospital kung ano ang mga in-demand na parte ng buto.
So it's a 2-year project. Ang habol namin hanggang sa matapos itong project na to ay makagawa kami ng prototype na ang hope namin ay maaari na siyang madala sa cell in vitro studies or animal studies.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.